For today's video mga kabiyahero ay uh, magtuturo tayo ng konting kaalaman natin mga kabiyahero, no? I-share lang natin yung konting kaalaman natin para sa mga baguhang driver, no, na halimbawa ikaw ay mag-a-apply ng uh, pagdadrive, tapos mga kabiyahero ay ang na ano mong sasakyan ay Isuzu, ito Isuzu Crosswind. Yan, Isuzu Crosswind yung pagmamanihuan mong sasakyan, ano. Uh, konting ano lang tip, konting kaalaman bago nyo paandarin yung sasakyan mga kabiyahero ay che-checkin nyo yung mga dapat na mahalagang che-checkin mga kabiyahero. Katulad na lang nitong uh, radiator. Yan, che-checkin nyo to mga kabiyahero yung radiator. Ito ay ang lagayan ng tubig. Tapos itong reserve. Itong reserve na to mga kabiyahero ay tubig din to. Lagayan ng tubig papunta rito sa radiator. Kasi pag naubusan tong, nagbabawas tong ano, radiator, hihigupin niya yung nanggaling doon sa reserve papunta ulit dito sa radiator. Yan, checkin nyo yan bago nyo paandarin yung sasakyan. Susunod naman natin mga kabiyahero ay itong langis. Yan. Yan, nakikita nyo to. Huhugutin nyo to, titingnan nyo yung level ng langis kung tama ba o kulang. Kung kulang, syempre kailangan dagdagan. Kung hindi naman, hindi na kailangan. Yan, yan ang titingnan nyo mga kabiyahero. Tubig sa radiator, langis para dito sa makina. Yan mga checkin nyo. Tapos susunod yung brake fluid. Ito yung brake fluid mga kabiyahero. Pag naubusan ng brake fluid ay wala na rin kayong preno. Yan, brake fluid. Tapos ang susunod ay E T F. Itong E T F ay ito ay para sa manibela. Pag matigas ang manibela nyo, kulang na nito. Kailangan dagdagan. Yan ang titingnan nyo. Tapos susunod ay ang dito. Yan. Yan ay ang para sa clutch. Pag wala ka ng clutch, ibig sabihin may tagas yung primary o secondary. Kailangan titingnan nyo rin yan. Yan. Ang inilalagay din dyan mga kabiyahero ay brake fluid din. Parehas lang sila nito. Brake fluid, brake fluid din yan. Yan ang mga mahalaga nyong titingnan bago kayo umalis, bago nyo paandarin yung sasakyan.
So yun mga kabiyahero, konting uh, kaalaman lang yan para sa mga baguhang driver na dapat checkin nyo yung mga importanteng uh, dapat tingnan bago nyo paandarin ang sasakyan para iwas ano rin, iwas uh, problema sa sasakyan. Kasi ito, pag naubusan to ng tubig mga kabiyahero, kakatok ang makina. Ito, pag naubusan din ng langis, kakatok ang makina. Pag naubusan ng brake fluid, mawawalan kayo ng preno. Pag naubusan ng A T F, titigas ang manibela nyo. Pag naubusan nito, wala na kayong clutch, hindi nyo na makakambyo. Yon ang mga mahalaga yan. Mga, halos naman lahat yan dito mga kabiyahero, mga mahalaga. Ito, tawag dito, ito yung sa air cleaner. Yan, air cleaner naman to mga kabiyahero. Tapos, yun, yan, battery. Tapos, fuse box, nandiyan dyan na yung sa mga headlight, mga lahat na, lahat ng ano, ilaw, nandiyan dyan na mga kabiyahero. Yan, nandiyan dyan na yung mga fuse na yan, sa box na yan. Pero ang pinaka-importante talaga mga kabiyahero ay ito. Yan, tip ko sa mga baguhan driver, no? Yung sinishare ko ay yung sa mga nalalaman ko lang mga kabiyahero. Yan, kung ano ang mga dapat tingnan. Ito, yan, radiator, reserve, papunta dito sa radiator, tapos langis, brake fluid, A T F, tsaka yung sa clutch. Yan, titingnan nyo rin yan mga kabiyahero. Tapos, pag natingnan nyo na lahat, syempre yung mga gulong bago nyo paandarin kung tama ba yung mga hangin. Yun. So, hanggang dito na lang ating video mga kabiyahero. Konting kaalaman lang para sa mga new drivers.